At may bago ngang presidente ang Amerika matapos ngang manalo ni Donald Trump. At dahil ang Pilipinas ay isa ng matagal na kaalyado ng Amerika at milyong-milyong Pilipino din ang nasa Amerika, ang tanong, ano ba ang posibleng epekto nito sa Pilipinas at sa mga Pilipino? Yan po ang pupuntuhan ni Professor Antonio Contreras sa Punto de Vista. Professor.
Maraming salamat at magandang umaga, Dayan. Bagamat umaasa tayo na walang magbabago sa relasyon ng Amerika at ng Pilipinas, at nasabi na ngayon ng ating Pangulo at ng iba pang opisyal ng ating bansa, ay dapat din tayo naghahanda sa mga maaring mga pagbabago. Ang isa na dapat na pinaghahanda natin dito ay ang posibilidad na magkakaroon ng mass deportation ng mga illegal immigrants. Sapagkat alam naman natin na may mga Pilipino na nasa Amerika na undocumented. Hindi natin alam kung ilan yan. So kung sila ay mass deport, paghandaan natin yan. At ang ikalawang pa dapat natin paghandaan, alam naman natin ang pulisiya ng mga Republicans na mas they don't tend to look kindly sa mga official development assistance, sa mga tulong militar. So maaring magbago ang latag ng tulong ng Amerika sa Pilipinas at lalong-lalo na sa ugnayan natin sa mili- yung military relationships natin. Mahalaga ito sapagkat alam naman natin na sa West Philippine Sea, andyan ang Amerika, meron tayong mutual defense treaty sa Amerika. So paghahandaan natin ito. Sa ngayon, masyado pang maaga. Pero pinag-iisipan na dapat natin. Maganda ang ginawa ng ating Pangulong Marcos na pinalawak niya ang alyansa sa West Philippine Sea na hindi lamang nakatutok sa Amerika. At yan ay ang pagsakop na ng ating friendship o ng network natin, kasama na ang Japan, ang Australia, ang European Union at ibang bansa. Tamang hakbang yon. Hindi na dapat natin inilalagay ang ating economic at ang ating military uh, faith sa Amerika. Sapagkat baka maraming pagbabago dito ay medyo malagay tayo sa alanganin kung ang pagbabago na gagawin ng mga Republicans at ni Donald Trump ay hindi naaayon sa ating interes. Muli, umaasa tayong walang magbabago. Subalit, mas maganda yun yung handa. Yan lang ang aking punto de vista ngayong umaga. Balik sa inyo sa studio, Dayan, at magandang umaga sa inyo lahat.
Maraming salamat, Professor Antonio Contreras.